Hello, magandang araw, magandang gabi. Kumusta kayo dyan aking mga minamahal na kababayan sa mang lupalop ng mundo kayo ngayon napadpad. Welcome uli kayo sa aking channel, Nur Brave Heart Vlog.
Welcome to this podcast.
Okay, so aking mga minamahal na kababayan, meron na tayong bagong pag-uusapan, bibigyan ng komentaryo dito sa mainit at umuusok na sa gigil itong si Senator Marcoleta kung bakit nga ba pinipilit ni uh, ni, ni Blue, uh, Blue Ribbon uh, Chair na si Senator uh, Panfilo Lacson hindi papatawag to si Zaldy Co sa kabila ng uh, kaliwat kanang uh, sa mga witness na binabanggit ang pangalan ni Zaldy Co. At kung, at kung maalala nyo ay yung si Master Sergeant uh, uh, Corteza na sabi niya ay ilang beses sila naghatid ng pera, mali-malitang pera na may laman na millions of millions na uh, pera doon sa bahay nila Zaldy Co at dating speaker na si Martin Romualdez. At dito nga ay galit na galit si Senator Marcoleta dahil uh, makita naman dito sa kanyang boses na yung kanyang gigil na bakit ba itong si Panfilo Lacson ay ayaw na ipatawag si Zaldy Co. Dahil ba sa, kasi nga ang issue dito is uh, yung kasi ang bawat uh, house dito sa both upper sa lower ay meron silang tradisyon na tinatawag na interparliamentary courtesy na kumbaga respeto sa bawat membro nito. Pero kasi nga hindi naman absolute yung salita na yon. Eh kung talagang kinakailangan para mapa, ma, malaman ng mga sambayanang Pilipino yung katanungan sa mga katan- sa mga kasagutan sa mga katanungan, ay dapat lang talaga. Dahil hindi naman absolute na hindi pwedeng ipatawag o uh, kahit na sinabi na interparliamentary courtesy ay hindi yun absolute, hindi yung period. Pero ito kasi kailangan eh. Kailangan. So, kumbaga, masyadong questionable kung bakit ayaw ni uh, Senator Panfilo Lacson, uh, ayaw niya ipatawag to si Zaldy Co sa dami ng mga katanungan na gusto natin ng kasagutan mula kay uh, oh, ano, kay mula kay uh, uh, Zaldy Co, ano. <clears throat> At uh, pangalawang pag-usapan natin dito ay itong merong sinabi si ano, merong sinabi si uh, Zaldy Co na uh, hindi, bakit siya lang yung pinupukpok sa kabila ng lahat, eh, hindi naman niya kayang gawin to kundi ito na pagkasunduan o hin- wala yung cooperation ng bawat isa. So ibig sabihin niyan, parang hilaw at hilaw lang na gusto niyang sabihin na hindi ko naman ito magagawa kundi dahil kila dating Speaker Martin. At baka naman si Speaker Martin sasabihin naman na hindi ko ito magagawa kundi dahil ito kay pinsan.
So, connect-konektado na yan. Pero bago natin ito simulan mga kapatid, itong uh, ating uh, pagbibigyan ng uh, itong panunod dito, ay kung bago man kayo sa akin, sa akin channel, sa akin channel, ay please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang notification bell para maging updated kayo sa mga video aking i-upload. So mga minamahal kong kapatid, ano, uh, bago natin yung, bago natin ipa-play itong video na to at mapanood, ay sisegue muna tayo dito sa uh, ngayon at ngayon pa lang ay meron nagkaroon ng uh, ng uh, ng uh, uh, kumbaga uh, ang tawag diyan, privilege speech ng uh, kasi nga sa Senado ay hiningi, hiniling nila na bibigyan ng uh, ng uh, house arrest si uh, uh, dating President uh, Duterte, i-house arrest na lang, no? So napag-usapan nila. So ang majority diyan ay bumoto ng oo, kailangan natin dahil matanda na rin yung yung dating presidente, ay kailangan natin tong kailangan tayong magkasundo, gagawa ng uh, resolution na uh, bibigyan ng ano ng I C C ng uh, arrest warrant, uh, arrest arrest uh, uh, house arrest itong si dating presidente na si F R D dahil matanda na rin. So kailangan niya rin ng uh, magpahinga. Pero pero may mga demonyo talaga na hindi mo alam kung saan yung mga puso nila eh. Ano? Wala mga puso, no? Sa kabila ng magandang nagawa ng dating presidente, pero ito sila ay mga bitter na bitter na mga uh, gago, mga demonyo. Bilang mga itong tatlo na to bumoto ng ayaw ng uh, house arrest kay F R D. Alam niyo kung sino to? Yan si Risa Hontiveros, si Bam Aquino, at si Kiko Pangilinan. Mga minamahal kong kapatid, kayo, tandaan nyo itong mukhang tatlo na to ha. Huwag na huwag ninyong iboboto to sa susunod na election ng national sa twenty twenty-eight. Tandaan yung mga pagmumukha niya, ilang paso yung mga mukha nila, ha? Ilang paso nyo. Imagine nyo, ito sinasabi ni ano, itong sabi ni Kiko Pangilinan, Pangilinan, no? Sabi niya, libo-libo ang pinatay, libo-libo po ang nawalan ng amo. Ina, anak, na ang hiling ay hustisya. Tungkulin kong pumanig sa mga uh, daing ng naghahanap ng hustisya. Alam mo, Kiko Pangilinan, no? Alam mo, wala, wala pa naman kayo napatunayan eh. Wala kayong napatunayan na yung mga A J K, A J K na yan ay kagagawan ng gobyerno ni F R D. Wala kayong ebidensya. Puro kayo mga Hearsay, hearsay. Kuno, kuno, o pangbibintang. Wala kayong, hanggang ngayon nga wala eh. Yung sabi niyo thirty thousand A J K, wala naman kayong ebidensya eh. Wala. Hanggang sa three count of ano lang, murder ang uh, ibinato sa kanya ng I C C. Dahil wala yun. Puro kayo mga imbento. At ngayon, sa salita mo na to, pa, ano, no, King Kong Pangilinan, mas nanaig sa'yo yung interest ng mga durugista kaysa mga, paano ng mga biktima? Yung mga nabiktima ng mga durugista na to, mas concerned ka pa dito sa durugista kaysa dun sa mga inosenteng biktima ng mga durugista. Paano naman yung kanilang mga karapatan, yung kanilang human rights, hindi lang human rights ng mga durugista. Kung meron man tayong dapat pag-uusapan dito ay yung karapatan ng mga taong inosente. Yan ang pinaka-number one na interest ng bawat mamamayang Pilipino. Yan. Pero alam mo, Kiko Pangilinan, no? Wala, sa, wala ka talaga sa hulog. Promise, wala ka sa hulog. Wala ka sa hulog. Siguro, dahil sa Duterte ngayon, ay ayaw mo sa Duterte, ay binabaluktot mo na yung, yung pag-iisip. Ang tinitingnan mo lang yung karapatan ng mga biktima ng E J K kuno, na wala namang ebidensya. Pero yung karapatan ng mga biktima ng mga durugista, wala kayong pakialam. Punong-puno kayo ng kaipokrituhan. Punong-puno kayo ng kaipokrituhan. Kaya, ano, kaipokrituhan. So mga minamahal kong kababayan, sa twenty twenty-eight na national election, tandaan yung mga pagmumukha na yan. Si Risa Hontiveros, si Bam Aquino, at si Kiko Pangilinan, Ekes yan. Ekes yan. Mga walang kwentang senador. No? Ekes yan. So ngayon aking mga minamahal na kababayan, sisimulan natin ang panunod dito sa panggigigil at panggigigil na umuusok ang ilong ni Senator Marcoleta. Salute sa iyo, uh, Senator Marcoleta. Talagang masamang loob niya kay, ano, kay Senator uh, Panfilo Lacson dito sa uh, bakit nga ba? Bakit ayaw imbitahan si Zaldy Co sa Blue Ribbon Committee hearing about dito sa uh, Ghost Flood, Flood Control Project na maraming katanungan na dapat marinig yung kasagutan doon kay Zaldy Co. Meron bang kina-cover up? Okay, panonoodin natin.
Kuminsan nga ako eh. Hindi na abogado, sila pa yung nagsasabi eh. Katulad po ni Zaldy Co. Ang sabi ko lang naman po eh, patunog na yung pangalan niya. Napakaraming sources na nagsasabi, kumukonekta sa kay Zaldy Co.
Ang dami mga witness na nasabi eh. Pero kasi, itong si Panfilo Lacson, nakatakip yung tenga eh. Nakatakip. Obvious talaga na meron pinagtatakpan, ano?
Sirang-sira ka na ngayon. Sirang-sira ka na, Lacson.
Pwede ba natin siyang imbitahin? Ang sabi po, eh hindi na raw siya imbitahin because of interparliamentary courtesy. Ang sabi ko po, interparliamentary courtesy hindi po nalalabag kung iimbitahin lang siya.
Yun.
Halimbawa, invitation letter lang. Nagawa ko po yun kay Congressman Toby Tiangco.
Oo, pumunta naman si, si, si Congressman Toby Tiangco. Dumalo naman siya. So, hindi naman ibig sabihin na inter, interparliamentary courtesy ay hindi na sila pwedeng ipatawag. Kung kinakailangan talaga, kailangan dadalo sila para marinig yung kanilang mga panig. Di ba? Hindi naman kasi absolute yan eh.
Voluntaryo po yun eh. Kung darating siya, salamat. Kung hindi siya darating, okay lang. Ngunit, ang pinag-uusapan natin ay problemang kasangkot na po ang kinabukasan ng ating bansa. Sasabihin ba natin interparliamentary courtesy?
Yun! Yun ang dapat. Dapat yung interest ng bawat mamamayang Pilipino, lalo na yung mga apektado, yung mga nasisira mga kanilang mga kagamitan dahil sa epekto ng baha. Ba't mo gagamitin yung interparliamentary courtesy kung kinakailangan yung kasagutan sa mga katanungan ng isang congressman? Hindi naman bawal yan sa batas. Di ba? Eh, tuloy natin.
Nakikinig po ang buong bayan. Tatakpan po ba natin ng dahil sa interparliamentary courtesy?
Yun. Ang sambayan ng Pilipino nakikinig. Nagmamasid. Hindi mga tanga ang sambayan ng Pilipino.
Nakasulat po ba sa batas yun? Absolute po ba yun?
Yun. Absolute ba yun? Period ba yun? Hindi.
Yun po yung aking ikinasasama ng loob eh. Hindi po tayo dapat mag-away-away. Iisa po ang ating layunin. Ang ating bansa ang pinaka-importante sa ating lahat.
Yun.
Bakit po kinakailangang ilihis natin? Bakit po tayo gagawa ng paraan para pagtakpan po natin ang hindi dapat pagtakpan?
Oh, yun.
Kumbaga, pag
So, narinig mo yun, uh, Senator Panfilo Lacson? Yung panggigigil ni uh, Senator uh, uh, Rodante uh, Marcoleta dun sa sinasabi mong hindi na dapat tatawagin si Zaldy Co sapagkat uh, merong tradisyon na ito tinatawag na interparliamentary courtesy, pero hindi naman absolute yan. Hindi naman absolute yan, lalong hindi pinagbawal sa batas kung kinakailangan. At katunayan, si Congressman Toby Tiangco ay dumalo doon sa panawagan sa kanya na pumunta. So, naliwanagan tayo doon sa pagdalo ni uh, Congressman uh, Toby Tiangco. So, dapat, uh, Senator Panfilo Lacson, dapat ang hinahanap dito ay yung katotohanan. Huwag nating tatakpan yung dapat na pagtatakpan para lang hindi maisiwalat yung katotohanan. Dahil ang pinag-uusapan dito ay mabigyan ng katarungan yung mga tao na napinsala ng flood control project na to na hindi naipatupad ng tama. Yung tinatawag na ghost flood, a ghost flood, a ghost control, a ghost flood control project.
Pero salamat kay, ano, kay Senator Marcoleta, ang tapang niya, talagang meron siya paninindigan, talagang diretso yung kanyang paniniwala. Salamat, uh, Senator Marcoleta, dahil andyan ka. Dahil kung wala ka dyan ay siguro mahina yung labanan. Okay, so ngayon naman ang susunod na video ay dito sa video na to ay si uh, patungkol pa nito kay Zaldy Co. Itong sa stasyon ni uh, uh, Ted Failon dito sa, kasi nga anong nag ano, nung nag-resign si nag-resign si Zaldy Co ay meron siyang binigay na ano sulat at uh, isa-summary lang natin yung sinasabi niyang meron dong portion na parang <clears throat> excuse me, parang uh, in bakit niyo ako pinupukpok ng pinupukpok na hindi naman, hindi lang naman ako ang gumawa nito, ito ay pinagkasunduan ng lahat, nagkakasundo sila. So para bang hindi to kayang gawin ni Zaldy Co na kung wala yung cooperation ng bawat isang nasa Kongreso, lalo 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 yung nabanggit ni Toby, uh, Congressman Toby Tiangco, yung sinasabi na, na small committee. Sino yung small committee? Uh, S P, uh, Senate President, uh, Speaker of the House, uh, ano pa? Mm, uh, Chair Appropriation uh, ng committee. Oh, pang-apat yung Finance uh, Committee ng Senado, kung sino man yun sila. Oh. At syempre, hindi mangyayari, no? Hindi mangyayari yun kung wala yung approval ng nasa taas. Diba? Syempre, ikaw, ikaw nasa baba, gagawa-gawa ka ng mga moves mo dyan na walang coordination sa taas, saka walang approval, di ba? Oh. So, mapakinggan natin dito sa sinasabi ni, ano, ng, ng palitan ng conversation ni, ano, ni Ted Failon at ni si D J Chacha about dito sa uh, message o sulat ni ano, Zaldy Co na to sa word na yun. So, syempre, hindi mo naman magagawa yan kung wala yung approval ng uh, speaker. At si speaker naman, in short, hindi naman gagawa yun ng isang bagay na walang approval nung nasa taas. Sino ba nasa taas? Let's assume, di ba? <laughs> Let's assume. <laughs> Ay, eh, panoorin natin.
Kumbaga, pag pinag-usapan natin tong sinasabi po ni Zaldy Co, ha? Oo. Na hindi naman ako mastermind dito, eh, sa insertion.
Oo, yun na nga.
Opo. Kaming lahat.
Binalik, binalik na naman niya sa Kamara, pang ilang ulit na.
Parang ganun. Pati si Presidente.
Pati sa presidente actually, pati sa
Oo, kita mo si D J Chacha at saka si Ted Failon, parang gusto sabihin na doon sa presidente ang approval. <laughs> Di ba? Parang, hindi to, hindi ko magawa to, sabi ni Zaldy Co, kung wala yung speaker. At si speaker naman, hindi ko ito magawa kung wala yung nasa taas sa palasyo. <laughs>
Si Pangulong Marcos Junior nadamay na dito.
Mm, mm. Sinabi niya, eh, alam niyo, pinagbotohan naman natin to, di ba?
It was signed by the president. May ganun siya.
Pin,
Oh, syempre, galing sa N, uh, sa N E P yan eh, National uh, Expenditure Program. Tapos bumaba sa ano, sa ano, sa ano pa yan, sa G A P o sa General Appropriation Bill, and then pumunta na yan sa ano, sa sa G A A para General Appropriation na uh, Act para pipirmahan ni uh, President Bongbong Marcos. Syempre, alam nga hindi naman i-review ni Bongbong Marcos yan. Bigla-bigla lang pipirma na niya, titingnan yung mga nakalagay doon, di ba? So, magkaiba yung galing sa N E F, tapos um, um, umiba rin yung nasa uh, G A B at umiba rin yung nasa ano na. Pagdating doon sa ano sa G A A, umiba na rin, di ba? May mga insertion, yun yung issue doon, yung mga blank.
Pina-presidente to eh. Nakita niyo yung depensa niya?
Oo.
Oo. So,
Sabi niya, we, hindi ko to magagawa without the knowledge and approval of both chambers of the houses.
uh,
May punto siya. Alam mo yung ganong ka, sina-, tinatawag nilang ka-corrupt na budget, isang tao lang ba gagawa nun? I have to agree with him.
mm, mm.
Hindi pwedeng mag-isa lang siya.
Oo, sabi ng
Siyempre, hindi pwedeng siya lang, hindi niya magagawa yun, di ba?
mga dis dito, kailangan kampihan mo na si Zaldy Co niya.
Hindi ko siya kinakampihan.
O, banggitin mo din yung pangalan ni Romualdez.
Ba, binabanggit ko ngayon. Ayun na nga yung sinasabi ko kanina.
Mm, mm,
Kung hindi natin mapapauwi si dating Congressman Zaldy Co, baka po pwede nating ipatawag at pagpaliwanagin yung mga sinasabi dito ni Zaldy Co na mga hindi siya, hindi, hindi ako, hindi ko kaya mag-isa to.
mm, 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 mm.
Yung ating budget ay inapprove ng both houses.
Alam, alam, sa akin dito kasi yung pangangatwiran na yan, ito pangangatwiran na yan, ano na ho yan eh. Sa akin, hindi, given na yan. Oo.
Oo, panigurado.
Ito ho kasi yung ano nga example na kayong mga miyembro ng Kongreso, bago kayo mag-up, huwag kayong pumayag na lumabas yung BICAM report today, boto kayo mamayang gabi.
Mm.
Wow, wag na. Wag niya nang payagan yun. Para hindi na kayo ma, ma, masadlak sa ganito sitwasyon.
Hindi kayo madamay.
Ang punto ko dito ngayon, it, ah, itabi na natin to tungkol dito sa insertions, ano ho. Bagamat yan po'y pupuntahan pa rin dapat nga, no, na magkaalaman, lalo na ho doon sa mga mga staff itong mga small committee na ito, magsabi ng katotohanan, sino ba talaga itong mga taong ito. Dito talaga, bumalik ka rito dahil inaakusahan ka na hinahatiran ka ng male-maletang cash. That's the point here. Yun po ang sa atin dito. Ano, hindi lang po dito ho sa usapin po ng insertion na ito. Ang dali hong mga tuwiran dito na, oo, hindi lang ako mag-isa niyan. Ay, oo naman.
Oo. Hindi ko kaya gawin yan mag-isa.
Oo, pero hindi mo kayang buhatin mag-isa ang limampung piraso ng maletang punong-puno ng pera.
Okay, sige.
Pero kaya niya ba yun ubusin mag-isa?
Ah?
Oo.
<clears throat> Hmm?
Sabi mo kasi hindi niya kayang buhatin. Kaya bang ubusin mag-isa?
Ah, kaya mong ubusin mag-isa.
Oo.
Palagay ko, kailangan, kinakailangan mo ng mga katulong.
Yung ganong kadami.
Madali lang ubusin yan, ganun. Madali lang ubusin yan. Ah.
Para mag-ubos kayo.
Hmm. <laughs>
<laughs> Grabe, no? Ang problema nila sa dami nilang pera, paano uubusin yan?
Alright.
Oh, well,
<laughs> Ah, so mga minamahal, minamahal kong kababayan, narinig at napanood natin yung sa simula ay si Senator Dante Marcoleta, umusok ang kanyang ilong sa gigil at uh, talagang binakbakan niya si Senator ano, Senator Panfilo Lacson diyan sa bakit hindi nga maimbitahan si Zaldy Co diyan sa Blue Ribbon Committee hearing about sa Ghost Flood, Flood Control Project na wala, hindi naman absolute yung sinasabi na um, interparliamentary courtesy na kanilang tradition ng both upper at saka lower house sa kanilang mga sa mga membro, ano? Hindi sila hindi siya absolute, hindi siya period. Kung kailangan pumunta, dumalo. Katulad ni Congressman Toby Tiangco, dumalo siya sa investigation diyan sa uh, Blue Ribbon Committee. At ito naman si uh, Ted Failon at si Chacha ay same thing yung kanilang pinag-usapan dito, kanilang hagisan ng conversation dito sa dong, uh, sa summary na yon na sinabi ni uh, Zaldy Co na, oops, teka nga muna, hindi ko naman magagawa to kung ako lang mag-isa. Di ba? Siyempre, andyan si Speaker. Asan yung small committee? Sino small committee? Di ba? Nabanggit ko kanina yung S P, uh, Speaker, uh, uh, ano, yung Chair Appropriation at yung Finance Committee ng, ng Senado. Yung sila yung tinatawag na small committee. So, hindi mangyayari lahat yan. No? Hindi lang, hindi pwede si Zaldy Co lang ang pukpukin dyan. Siyempre, si Martin Romualdez. At siyempre, si Martin Romualdez, hindi naman niya magagawa yan kung walang, di ba? Sino bang pumirma ng G A A? Di ba? Eh, di natin alam. Palasyo. <laughs> Di ba? So, imposible naman na, no? What, hindi, hindi alam ng bawat isa dyan yung ginagawa o galawan ng bawat isa. Dahil hindi naman makagagalaw yung isa kung walang approval ng isa, at hindi naman makagalaw yung isa kung wala ring approval ng isa, di ba? So, parang puzzle yan eh. Parang, <laughs> parang pyramid, di ba? Pyramid. Okay? Okay, sa mga minamahal kong kababayan, hanggang dito na lang. Bago man tayo maghiwalay, kung bago man kayo sa aking channel, please naman, huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang notification bell para maging updated kayo sa anong video aking upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan.